Hello, great morning everyone. Welcome to my YouTube channel. Bakit kailangan ng First Vita Plus? May anim akong sagot sa tanong na yan. Halina't isa-isahin natin. Una, kailangan natin ng First Vita Plus dahil mahal magkasakit at maospital. Check up pa lang, aaray ka na sa presyo. Kauupo mo pa lang sa clinic ng doktor, may babayaran ka na kaagad na 350 o mas mataas pa. Reresetahan ka pa. At kapag minalas, confine ka. Lahat ba may PhilHealth? Lahat ba mako-cover nito? Hindi. Subalit sa First Vita Plus, iiwas ka nito sa pagkakasakit. Sa 18 years nitong pagtulong sa mga tao, parami na ng parami ang nagre-resetang doktor nito. Dahil bukod sa bisa at sarap nito, maaari itong inumin ng buntis at mga bata na may edad na 6 na buwan pataas, sapagkat gulay at prutas ang content nito. So kailangan natin ng First Vita Plus upang makaiwas sa sakit. Pinapanatili kasi nitong malakas ang ating resistensya at pinatataas nito ang ating immune system na siyang doktor ng ating katawan. Hindi uubra ang sakit kung malakas ang immune system natin laban sa mga free radicals, bacteria at viruses. Pero dahil may First Vita Plus, mananatili tayong malusog dahil meron itong 5 power herbs na kompleto sa pangangailangan natin sa araw-araw. Malunggay, dahon ng sili, talbos ng kamote, kulitis o uray at saluyot na nilahukan pa ng fruit extract gaya ng pinya, mangustin, guyabano, melon at dalandan. Pangalawa, kailangan natin ng First Vita Plus dahil apektado ang ating pamilya kapag may sakit tayo. Mahihinto ang mga trabaho at mga gawain, mababawasan ang budget sa pagkain at ibang gastusin, mas matagal bago gumaling, mas matagal din bago makabangon sa krisis pinansyal ang pamilya natin. Mabuti sana kung nagtatay tayo ng pera, hindi naman. Pero sa First Vita Plus, lumulusog na tayo, kumikita pa. Ang FVP ay hindi lang health ang mission, kundi wealth. Ito ang negosyong may puso. Paano? PM is the key.
Pangatlo, kailangan natin ng First Vita Plus dahil may side effect ang gamot. Kung hindi mo alam yon, naku po, dapat alam mo iyan. Gumaling nga tayo dahil sa iniinom nating tabletas o kapsula, tinamaan naman ang atay natin. Ang chemical ay nakakasira sa ating sistema. Alam mo bang ang kapsula ay hindi agad natutunaw sa ating sikmura? Gawa kasi ito sa bituka ng baboy. Diyan pa lang, mag-isip ka na kung talaga bang napapagaling ka ng iniinom mong komersyal na gamot. Pero ang First Vita Plus ay tinatawag na gulay na inumin. Walang side effect, walang overdose. 10 taon itong pinag-aralan ng mga doktor. Kaya huwag ko questionin ang kredibilidad nito. Pangapat, kailangan natin ng First Vita Plus dahil may magkakaibang gamot sa iba't ibang sakit. Kung marami ka nang nararamdaman sa katawan at nagsabay-sabay nang umariba, ibig sabihin ay sabay-sabay ang pag-inom mo ng over-the-counter medicines. Eh, kumusta ang atay mo? Hindi ba maluluto? Huwag kang mahiyang magtanong tungkol sa First Vita Plus dahil hindi rin naman kami nahihiyang sabihin sa lahat na ito ay nakapagpapagaling ng mga karamdaman. Iilan lamang ang variant nito, ngunit pare-parehong ang kakayahan ang magpagaling ng napakaraming sakit. Panglima, kailangan natin ng First Vita Plus dahil hindi natin maiiwasan ang sakit na A to C. Opo, alphabet from A to C na sakit ay kayang lunasan ng First Vita Plus ng anumang variant nito. Isa-isahin ko pa ba ang A to C na sakit? Okay. Asthma, arthritis, anemia, bacterial meningitis, cancer of all types, cardiovascular health, diabetes, dengue, dysmenorrhea, dementia, ear infection, Ebola virus, flu, fungal disease, typhus, gout, genital warts, gonorrhea, hepatitis A at B, hemophilia, hyperacidity, intestinal amoeba, infertility, Japanese encephalitis, kidney disease, lupus, liver disease, lung cancer, malaria, measles, multiple organ dysfunction, novel coronavirus, osteoporosis, oral cancer, osteoarthritis.
Pandemic flu, pneumonia, Q fever, rheumatoid arthritis, respiratory infection, severe acute respiratory syndrome, tuberculosis, ulcer, vaginal and vulvar cancer, women's bleeding disorder, Xenotropic murine leukemia virus, yeast infection, Zika virus, etc., etc. See, naka-alpabeto ang mga sakit na kayang pagalingin ng First Vita Plus. At pang-anim, kailangan natin ng First Vita Plus dahil prevention is better than cure. Mas masarap mabuhay sa mundo kung walang sakit. Hindi natin gugustuhin ang uminom ng gamot, lalong-lalo na ang maratay sa banig. Pero mas gugustuhin mo na sigurong uminom na ngayon pa lang ng First Vita Plus upang magkaroon ka rin ng panlaban o sabihin na nating shield laban sa mga sakit, sapagkat taglay nito ang mga kailangan ng ating katawan. Ang vitamins, minerals, fiber, antioxidants, phytochemicals, at micronutrients. Kung ayaw mo pang maniwala, magsaliksik ka. Encode mo sa search box ang First Vita Plus and click. Sa panahon ngayon, mas tama ang kasabihang to try is to believe. So try us before you judge us. Thank you. That's all.